Diwa sa Pasko, gipabatyag sa nagkadaiyang sektor ug yanong mga tawo ngadto sa mga biktima sa sunog sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, pinaagi sa nagpusot-pusot nga mga hinabang. Si Luan Merondina sa report.
Sayo nga nanaygon niadtong Sabado kining mga kawani sa Meko. Apan dili lang kutob sa kanta ang ilang dalit, kay may dala usab silang pinaskuhan alang sa mga nasunugan. 600 ka mga sleeping foams, grocery items ug mga bag-ong sinina alang sa mga masuso, nagpasuso nga mga inahan ug sa mga nagsabak ang ilang gipang-apod-apod ngadto sa mga nasunugan sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok.
During sa atong survey manggod, lisod ang kahimtang nila sa pagkahigda, no? So we decided nga mao'y atong ihatag.
Samtang pagkaudto, gidalitan usab sila sa lokal nga hagamhanan og 77 ka mga lechon baboy. Aron kalikayan ang pagdasok, gitagud-tagud ng daan ang mga lechon nga giapod-apod uban sa bihon ngadto sa mga nasunugan. Ug isip pagduyog kanila, midungan pagpaniudto kanila ang mga city officials. Samtang nagpa-games usab si Mayor Junard Ahong Chan sa mga bata. Butang nga gikalipay usab sa mga nabiktima sa sunog.
Sa karon, ma'am, lipay jud kayo mi, ma'am. Daghan mig nadawat, daghan mig ayuda nadawat, pero usa ra jud among gipangayo, ma'am, balay. Kay unsaon na mo nang mga ayuda, ma'am, kung wala mi balay.
Sila si Rosita Empalmado ug Wilma Dichon pulos na lakip sa mga nakadawat na sa financial assistance ni adtong Biyernes. Ug kay pulos sila mga house owners, lakip sila sa nakadawat og tag 15,000 pesos nga rental subsidy ug laing financial assistance gikan sa DSWD ug CSWD Lapu-Lapu City nga mosumada na tanan ngadto sa kapin 40,000 pesos. Apan mas buot nilang mobalik sa ilang dapit, inay moabang og panimay.
Balik na lang gid mi dito, ma'am. Paypayag na lang gid mi para na lang sa mga bata. Kay lisod sa kayo og mga abang mi. Lisod gid kayo. Di sila mo dawat og mga naay mga bata.
Mila may rental sila 5,000 in a month. So na sila gay masubra nga mga more or less na sila mga 35,000 nga pwede nilang i-build pagbalik.
Samtang ipahibaw ni Mayor Junard Ahong Chan nga miabot na sa 15 milyones pesos ang mga cash donations nga ilang nadawat gikan sa nagkadiyang mga LGUs.
Kana siya tanan may nakaresibo man na naman na sa ato ang Treasurer's Office. Every donation, cash donation, we will issue a receipt, no, our Treasurer's Office. Masud sa atong padulnanan mo nang maglisod tag paggawas. Kinanglan iagi sa nato sa council.
Sa bigas bahin, gipahibaw usab sa CSWD Lapu-Lapu City nga sa Disyembre 28 Tiwason ang pagpang-apod-apod sa financial assistance sa mga nabiktima sa sunog nga wa mahatagi niadtong milabayng Biyernes. Aduna pay 265 ka mga house owners nga totally damaged ang panimay, upat ka mga partially damaged, 75 ka mga sharers ug 1,217 ka mga renters.
Kutob sa makumpleto nato ang mga documents, ato lang gipa-process dayon para maanam-anam nato, no? Kato lang gipaningkamutan nga unta sa before sa December, no, matagaan before mo magpasko, matagaan nato sa tanan, pero ang ato nakaya katulad sa yung katong 300 kabuok families, no, kay may naka-kompleto og una sa mga documents.
Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.